Guys, pupunta ulit tayo kay Susana. Habang ipaprank natin si Susana dun sa gagawin namin, i-house raid uli nito. House raid mo uli. Tingnan natin kung malinis na yung bahay niya, ano. Ang pangalawang pagpunta ng auditor. Bilis, takbo! Dali! Dali!
Ano na naman, Rose Ann yan? Hindi ka na naglinis ang bahay mo.
<laughs> Hindi kayo nag-aya. Hello. Hindi kayo nag-aya papunta sa ano, oh, house raid. Sige.
Okay. Naglinis ba? Oh my God! Nakahilata siya!
<laughs> Napagod. Nabusog.
Okay, nagtiklop naman sila.
Nagtiklop.
3.8.
Ah, nag 3.8 na.
Dito.
Dito, dito. Ha? Ilan dyan?
Zero.
Zero?
Pakakalat.
Papa.
Ah, nag-inom.
Sila.
Nakatulog ka? Hindi mo kami inaya sa kasalan.
Oo nga.
Kagigising lang ng kumare nyo, kagigising lang oh. Kagigising mo lang.
Wala,
Sabi mo hindi na dalhan.
Ay, alam mo, abnormal ka man.
Ay,
Kagabi pa man din ubos.
Ay,
Tignan mo ha, papakita ko sa iyo yung video. Wait lang.
May video kaya?
Oo.
Naka-video. Ang daming nakakain.
Sino?
3.5 yung kanyang ano daw, bahay kasi nagtiklop na. Ah, 3.8. Nakumain kayo dun sa kasalan?
Apa.
Paunahan, dali, may premyo. Oh. Saan na? Ay, Ay, pusa.
Paunahan.
Ay, hindi, paunahan kumain. Tara. Lumarap ka dun sa camera. Tara. One, two, three.
Ano ito? Tangin.
Ang tanga naman ng challenge.
Ang tanga naman ang challenge na yan. Hindi mo na kinain. Ulitin mo kung hindi mo alam.
<laughs> Nahuli. Hindi stick, oh. Ako, it's a prank.
Nga lang na yon.
Parang wala ito.
Sili yan.
Okay lang yan?
<laughs>
Ang hal.
Alin, lagay mo nga dyan.
Kumain ka sa kasalan.
Oo.
Eh, hindi ka nagbalot.
Ah, mahirap.
<laughs> Hindi ka nagbalot.
Sana nga, magbabalot ka pa.
Anong handa?
Karneng manok, puro pa karne.
Ah, yung mga karneng manok na yung manok na naandoon.
Oo.
Ah, baboy?
May konti rin.
Ah, may kaunting baboy. Sino ka kinasal?
Si Jeric.
Si Jeric, hindi kami inaya ni Jeric. Ano? Uy. Hindi tayo inaya ni Jeric.
Si Peter lang ang ano.
Jeric, hindi mo kami kinumbida sa kasal mo ha. Doon pa naman kami nagpapagupit sa 12. <laughs> Sabihin mo kay Jeric. Jeric Amante, calling your attention. Hindi mo kami inimbita sa iyong kasal. Nagpunta na lang kami sa bahay ni Susana.
Punta kami doon kay Uncle Joel. Ay, namin si Susana, kagigising niya lang. Anong nangyari sa inyo kagabi dito nung ano?
Nang umulan.
Umulan, malakas, di natulo.
Basa nga.
Ha?
Basa.
Basa ang higaan niya?
Hindi.
Ang mga ano, mga unan.
Tito Beth, may ginawa akong arite.
Ang mga unan.
Hindi naman.
Po basa.
Ha? Natulo? Natulo. Ayun oh, butas-butas na oh.
Ano wala na nga. Magpapapalitan na ng ano.
Kailangan palitan na ng yero ano. Lalo na pag nagtag-ulan tapos oh, mga butas-butas pa yun oh.
Ulan na na.
Masisilip man din kayo doon.
Pipilit ako dudukot.
Pagka kayo may ginagawa ni Ronel ang kakaiba, di kayo masisilip.
Pag hindi na naglag dyan, patay ka dyan.
Ang kanyang bahay. Dinalaw muna namin. Oh, mahulog ka dyan. Bibidyohin muna namin yung tiyanak. <laughs> Tingin. Oh, ang galing ah. Op. Ang galing ng tiyanak ah.
Bukas maglalabandera.
Kailan kayo pumunta doon? Anong oras? Kanina?
Mga tanghali, yayakag ko na nga si Rhea kanina eh. Hindi ako nag-meeting muna. Tapos ang meeting, nag-trek na ako doon. Tapos daw sa akin, nag-video kay pa nga ako.
Magaling na yung sugat mo oh. Nung pumunta tayo ng dagat oh, nawala na yung mga ano, mga itim-itim. Tingnan mo.
Wala nga, naging Magiging puti na ulit.
Nawala.
Nagiging maputi na pag gumamit ako na.
Naputi na.
Pabasta kasi yung piling lotion ko.
Huwag ka nakakain ng... Oh, Auntie Jima, ubos na daw yung piling lotion. <laughs> Auntie Jima, in ano? Asan kasi Auntie Jima? Nasa Saudi? Auntie Jima, ubos na ang piling lotion ni Susana. Baka naman, oh. Pero maganda pa, maganda pa rin si Susana ngayon, oh.
Parang hindi mangitim.
Oh?
Pag nangitim, patay na.
<laughs> Hindi ka naman naitim.
Naitim, nag-ano din.
Yung bahay mo lang talaga ang naitim. <laughs> Ito, oo. Ang bahay niya ay, ang dingding lang ay sasana saging, oh. Guys, baka may extra kayo dyan. <laughs> May extra kayong yero. Pamigay nyo na kayo Maring Susana. Hindi pa kami nakita sa Facebook eh. Ito yung background niya. Oh, ang ganda. May nahuning ibon. Maganda yung palayan. Oh, ang ganda ng palayan, oh. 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 Yung araw. Tara, let's go. Iwanan mo muna ang bahay mo. Punta tayo doon kay Uncle Joel. Kakanta tayo doon. Tara. Acute! Acute yan! Kamukha mo na may pusa. <laughs> Let's go!